So, mahalaga na meron po kagaya ng FEBC para continue yung pag-share ng salita ng Diyos. Kasi as parent, kasi ako, I have two kids, no? It is important, no, tayo mga magulang, papasa natin sa mga anak natin, as early as now, magiging ugali na nila yung pagpe-pray.
Nakaka-encourage na marinig ang mga ganitong kwento. Tulad na lang ni Ate Ninfa Hisona, isang dating empleyado ng FEBC.
Dati po ako nag-work sa FEBC, pero in 2003, nag-involve po ako sa Intercessors. Ini-encourage ko po kayo na manalangin for FEBC, not only for FEBC, but sa buong mundo, sa ating community, sa family. Nakita ko po na nung dinulog namin sa panalangin, tunay po na gumaling at gumawa ng himala ang ating Panginoon. As long we have a right connection to God at yung purpose ng Lord ay ating ginagawa, ang nais niya sa buhay natin bilang intercessors ay magpapatuloy at magpapatuloy hanggang sa wakas.
Ngayong taon sa temang A Great Prayer Resource batay sa Romans 8:26-27, paalala sa atin na sa ating kahinaan, ang banal na Espiritu mismo ang namamagitan para sa atin ayon sa kalooban ng Diyos, sa paraang hindi natin kayang sambitin. Isang napakagandang katotohanan, di ba? Ang tagumpay ng ating panalangin ay hindi nakasalalay sa atin, kundi dahil tayo ay lumalapit sa Ama sa pamamagitan ni Hesukristo at ang banal na Espiritu ang siyang tumutulong sa atin upang manalangin. Sa pamamagitan ng pananalangin, higit nating malalaman ang tunay na kagalakan. Ito ay isang privilege na makibahagi sa dakilang gawain ng Diyos sa mundo. Dahil sa bawat amen na ating sinasambit, may isang kaluluwang nakakakilala kay Jesus. Kaya ipanalangin din natin ang mga intercessors. At kung tinatawag ka rin ng Diyos para makibahagi sa panalangin, makipag-ugnayan lamang sa FEBC Philippines Facebook page o mag-email sa info@febc.ph. Maaari mo ring ipadala ang iyong prayer request. Nais namin kayong isama sa aming mga panalangin. Ako po si Luis Miguel Castillo para sa The FEBC Report. Hanggang sa muli, mananatili sa pananampalataya at mamuhay kay Kristo.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang araw, kaagapay. Kahit na madilim, makulimlim pa rin ang ating paligid. Pero salamat sa Diyos. Sabi nga, do not doubt in the darkness what God has revealed in the light. At nawa po, mga kaagapay, tayo po ay ligtas mula po sa bagyong Uwan. Sa mga kababayan po natin na ngayon po ay nasa evacuation centers pa rin, sa mga baha ang kanilang kapaligiran at napipilitang lumusong po sa tubig baha. Ingat po, kaagapay, at ang Diyos pa rin po, hindi nagbabagong katotohanan na ang Diyos ang ating pong sandigan. Sabi nga po sa Psalm 46 verses 1 to 3, ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanig man. Kahit na sa dagat ang bundok matangay, kahit na magngalit yaong karagatan, at ang mga burol mayanig magimbal. Sama-sama po tayo lumapit sa ating pong Diyos na ating kalakasan at kanlungan. Ako po, si Pastor Eric Cortez, dito po sa Hardin ng Panalangin Tuesday Edition. Hatid po mula dito live sa studio po ng 702 DZAS FEBC Radio TV.
Agapay ng Sambayanan. Ako po ang inyong magiging plantito ng panalangin sa araw na ito. At mapapanood din po ninyo kami sa Channel 185 ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan po ng GCTV. Maaari din nyo kami mapanood sa Facebook at sa YouTube at sa 702 DZAS app, bukod pa po sa regular na radyo at sa ating mga PM radios. Bagyo man po literally o bagyo figuratively, may mga kinakaharap po tayo mga problema. Tandaan po natin, ang Diyos ang ating kalakasan, ang Diyos ang ating kanlungan. Manalangin po tayo. Panginoon, habang kami ay bumabangon pa mula sa pananalasa, magkasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan sa iba't ibang bahagi ng aming bansa, salamat sapagkat hindi nagbabago ang katotohanan na kayo ang aming kanlungan. Kayo ang aming matatakbuhan sa gitna ng lahat ng ito. Kayo ang handang saklolo sa aming kaguluhan. Ang aming pong panalangin, Panginoon, na ang aming pagsasama sa pag-aaral ng iyong salita at pananalangin ay maging kalakasan namin, paghuhugutan namin ng tapang sa muli pagharap, pagbangon, sa sunod-sunod na pagsubok na aming kinaharap, kinakaharap, at kakaharapin pa. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito na kami makadudulog sa inyo, sa inyong trono, aming mahabaging Diyos. Salamat sa katiyakan na aming kakamtan ng habag at kalinga sa panahon na kailangan namin ito. Purihin ka, O Diyos. Tinatalaga namin ang bawat bahagi ng aming pong programang Hardin ng Panalangin. Sa inyong papuri at pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa Hardin ng Panalangin. Kayo man po ay naghahanda pa lang sa pagpasok o paupauwi pa lang mula sa trabaho. Eh, nawa ang ating pong programa ay makatulong po sa atin, mapalapit sa Panginoon.
Ako po, muli, si Pastor Eric Cortez, ang inyong plantito ng panalangin tuwing Martes. At kung meron kang nais na ipag-pray natin, kaagapay, maaari po ninyong ilagay sa aming pong comment section. At sa biyaya po ng Diyos, isasama po natin yan sa ating pananalangin maya-maya lang. At muli, alam niyo, nakakatanggap po kami ng mga patotoo ng sagot sa panalangin. Anumang araw pong naipanalangin, basta sinagot, pakibahagi po, sapagkat ito po ay nakapagbibigay ng encouragement di lang sa aming team ng Hardin ng Panalangin, kundi sa iba pa pong mga tagapakinig na may mga prayer request at nag-iisip sila, sasagutin ba ng Diyos yung kanilang panalangin. Kaya pakishare din po sa comment section para may pagpasalamat natin sa Lord. At sabi nga, a joy shared is a joy doubled. Tayo po ay dadako sa ating pag-aaral sa salita ng Panginoon. Kayo po ba, kaagapay, bukod sa mga, eto, katulad niyan, sabi nga natin bagyong literal, bagyong figurative. May bagyo sa kapaligiran, kaya nga baha, bagsak ang puno. Paiba sa inyo, nakikinig ho sa battery-operated na radyo, PM radio, kasi nga po ay walang kuryente. O baka ho, nandun pa ho kayo sa mga evacuation center at siksikan, di kayo masyadong nakatulog, nakakaramdam kayo ng kapaguran. Nararamdaman po ba ninyo yung kawalan ng pag-asa? Para bang wala kang matakbuhan. Sabi nga sa English, caught between a rock and a hard place. Humarap ka ba sa isang matinding pagsubok na hindi mo makita ano ang katatapusan? Ikaw ba ay may pinapasan na problema na halos mabali na ang likod mo sa pagpasan nito? Ikaw ba ay humaharap sa isang karamdaman na sinabi ng mga doktor, nagawa na namin ang lahat ng aming dapat gawin. Kailangan na natin itong ipasa Diyos. Nandun po ba tayo sa kalagayan na ipit na tayo at hindi na ho natin alam kung ano ang ating gagawin? Ang sabi po dito sa Jeremiah chapter 33, at ang konteksto po nito, ang sabi po sa verse 1 ay muling nagpahayag si Yahweh kay Jeremias, samantalang ito'y nakabilanggo at mahigpit na binabantayan. Walang takas, walang patutunguhan itong si Jeremias. Hindi niya alam kung ito na nga ba ang magiging katapusan ng buhay niya o kung siya'y makakalaya. Subalit ang assurance ng Panginoon, una, nagpakilala muli ang Panginoon sa kanya. Muling binigyan diin ng Panginoon ng kung sino siya at ang kanyang katangian. At ang sabi nga ng Panginoon, ganito ang sabi sa kanya, verse 2, Ako ang lumikha, humugis, at nag-ayos ng buong daigdig. Yahweh ang aking pangalan. At matapos na muling ipakilala ng Panginoon kay Jeremias kung sino siya at kung ano yung kanyang magagawa, ay sabi sa kanya ng Diyos, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Kasi nga po, ang konteksto nito ay sasakupin na sila ng Babylonia. At hindi makita ni Jeremias, how could God restore a nation that was destined for doom? And so sabi ng Panginoon, call unto me. Call unto me for understanding. Dito binigyan din ng Diyos na siya ang Diyos na nananatiling tapat sa kanyang tipan. At ang sabi nga ng Panginoon, manalangin ka sa akin. Kung mananalangin ka, sabi ng Panginoon, tutugunin kita. Ang ganda ng assurance, no? Sasagutin kita. At ang sagot ng Panginoon sabi, ipapahayag ko sa iyo mga bagay at nadakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Great, sabi sa English po ay great and unsearchable things. Alam mo, Sister Shekinah, yung salitang unsearchable, sabi sa Bible Knowledge Commentary, the word for unsearchable means something that is made inaccessible by fortifying it or enclosing it. So ito po isang lugar na hindi kayang pasukin o kubkubin sapagkat matibay ang muog. Kaya nga, ginamit din ito sa Biblia to describe heavily fortified cities. Kumbaga, heavily guarded, inaccessible, no way in. Subalit, ang sabi ng Panginoon, Itong mga bagay na ito, hindi kayang abutin o tuklasin o buksan ng tao. Diyos lamang ang makapaghahayag nito. Kaya ang sabi, only God can unlock the secrets of the future. And He offered this to Jeremiah. Manalangin ka, tutugunin kita, at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Kaya, kaagapay, kung sakali po na nasa isang, kumbaga sa English kasi, between a rock and a hard place. Sa Pilipino, alam mo ba yung Jambi, ang kasabihan na naiipit ka sa nag-uumpugang bato. Di ba, narinig mo na yun? Kasi wala ka na talagang matakbuhan. Eh, ang Diyos na po ang magbibigay sa atin ng karunungan, ng kakayanan, upang mapagtagumpayan yun. Di ba ang sabi nga sa 1 Corinthians 10:13, walang pagsubok na dumating sa inyo na hindi pa nararanasan ng tao. Tapat ang Diyos na hindi ka niya hayaang subukin ng higit sa iyong makakaya, bagkus kasabay ng pagsubok, bibigyan ka niya ng kalakasan upang mapagtagumpayan iyon. Sa English, ang sabi, He will provide a way out. Kahit napakiwari mo, there's no way out, there is a way out provided by God. Kung tayo po may karamdaman at suko na yung mga doktor, there is still a way out. Sapagkat may Diyos tayong matatakbuhan, makakanlungan, mapaghugutan ng lakas upang mapagtagumpayan ang ating sitwasyon. Ang Diyos na sasamahan ka sa gitna ng lahat ng ito. Maharap ka sa matinding problema, baka meron tayo mga kababayan na ang laki ng pangangailangan financially. Nakikita ko sa Facebook yung panawagan ng isang kaibigan, kapatid ng aking kaibigan na nasa ospital, na kung meron pa silang maibibigay na matutulungan siya mabigyan ng iba pang mga work from home na trabaho para lang madagdagan pa yung pampaospital niya sa anak niya, ay sa kapatid niya. You could feel yung pagtatapang-tapangan, yung pagsisikap na lakasan ng loob sa gitna ng pagsubok. At that's admirable. Kaya ang aking panalangin ay, sabi nga ng Bible, pag dumadaan ka sa mga pagsubok, ang sabi ng Bible, kung sino man sa inyo nagkukulang ng karunungan, humingi ka sa Diyos at ikaw ay bibigyan.
Walang panunumbat, sagana kang bibigyan ng karunungan. Katulad ng sinabi kay Jeremiah, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Kaya malaki o maliit ang inyong suliranin na kinakaharap, malaki o maliit ang mga pagpapasya na kailangan natin gawin, lumapit tayo sa Diyos. Nawa, naging pagpapala po ang ating pagbubulay-bulay sa sandaling ito. Sa ating pong pananalangin, panghawakan po natin ang pangako ng Panginoon. Call unto me, and I will answer you. Sa sandali pong ito ay ilalapit natin sa abot po ng ating makakaya ang mga prayer request na ibinadala po sa atin. At gaya ng ating sinabi, ang Diyos ang ating kanlungan. Ang Diyos ang ating kalakasan. Ang Diyos ang ating handang saklolo. Ang Diyos ang ating kapayapaan. Tayo po ay dumulog sa Panginoon. Panginoon, gaya ng aming nakita sa inyong salita, nandito kami sa kalagayan na hindi na namin alam ang aming gagawin. Subalit, buti na lang, we're not really helpless because our help comes from you. Nataas po namin sa inyo ang patuloy na kagalingan po para kay Pastor Corpus Casilan. Ang kahilingan din po, Panginoon, na nagkaroon ng negative biopsy result para po sa anak ni Lourdes Beng na si Gaidi na mayroon pong bukol sa kanyang suso. Ang panalangin namin din na favorable result din sa anak naman niya na si Nikki din na may inaalalang problema sa puso. Ang panalangin po namin, Panginoon, alam namin na kung paano ang si Lourdes bilang isang ina ay nag-aalala sa kanyang concern, sa kanyang mga anak. Higit po ang inyong concern. At hindi kami dapat mag-alala sapagkat kayo ang aming malalapitan. We also pray, Lord, kay Rainier de la Peña for healing sa kanya pong puso, complete healing. Kagalingan din po kay Kenneth Rosquillo.
Ganon din po kay kagalingan kay Edmar at Eduardo Sombilion na meron pong problema sa pag-iisip. Ganon din po sa asawa ni Sister Lizelle Domingo, kalakasan. Lord, may mga nilalagnat po. At yung anak ni Susan Rasnal na si Thea, si kapatid na Jambi na wag sana matuloy yung lagnat at healing sa ubot sipon. We pray, O Lord, na you would sustain them, O Lord, at pahupain po ninyo ang kanilang nararamdamang masamang pakiramdam. Kung paano pinagaling po ninyo, sabi sa Bible, ang biyanan ni Pedro, ganun din po ang kagalingan na inaasahan po namin. Sa mga nasa ospital, katulad po ni Diakonesa Vilma at Nanay Elang na hinihiling po ni Sister Noemi at Trillano na pagalingin na sila'y nasa ospital ngayon. Kagalingan at pagtusto sa mga pangangailangan sa hospitalization na ito, Panginoon. Ganun din po ang recovery sa stroke ni Zenny Balagaw. Na yung kanyang ina pala na kanyang asawa na stroke at si Zenny na maging normal ang BP na hindi sumunod sa kanyang asawang may stroke. Ganun din po yung gallstone ni J.R. Balagaw na makuha sa gamot. Lord, kami nga, unless the Lord builds the house, the laborers labor in vain. And we pray na you would build this family, their health. Take care of them, O Lord. Si Teresa Gatchalian Menta, Lord, umiling din po ng panalangin na maging madeclare na siyang cancer-free. At sa ilang buwan na lang, siya po ay magsi-CT scan para malaman kung cancer-free na siya. Lord, grant the desires of her heart. Pakisuyo, Panginoon. Pakiusap. Ito na po yung regalo nyo sa darating na Kapaskuhan ng kalakasan at kagalingan sa mga tagapakinig po namin na dumaraan po sa mga karamdaman. Lord, we also pray for other requests. Katulad po ng proteksyon po ng pinsan ni Sister Ruby Nukum kay Esmeralda Gaspar na nakakaranas po ng pambubuli ng mga kasama sa trabaho. Si Esmeralda na nag-OFW sa Qatar. Kayo po, Panginoon, na mag-ingat sa kanya. At yung pamilya niya na pansamantala niyang iniwan upang magtrabaho sa ibang bansa, ingatan din po ninyo.
Lord, si Antonina Beleno humiling ng brain development para sa kanyang apo na si Sebi. Hindi namin alam kung anong kanyang kalagayang, subalit kayo po higit na nakakaalam. Sabi nga, even in the womb, they have formed us. We are fearfully and wonderfully made. And we ask, O Lord, that you take hold of the whole being of Sebi, ang apo po ni Antonina Beleno. Humiling din po kami ng comfort sa pamilya po ni Ramon Panlikan na pumanaw na. Bigyan niyo po sila ng kapayapaan, ang Panlikan at Paragas family. Maging ang problema po sa lupa ng kapatid ni Sister Lilia Bulaon, na maayos na po yung issue ng right of way. Kay Nurse Kelio Dio na bukod sa good health, humiling po Panginoon na makapasa sa pag-aaral at ang kanyang kasama na si Cookie, makapasa din siya si Kaylo sa final defense niya sa kanyang masteral course at ang kanilang assessment na kanyang asawa sa TESDA. Kayo po, Panginoon, ang tumugon nito, maging yung pagtulong kay Ezak sa kanyang pag-aaral sa elementarya. Lord, pagpalain rin po ninyo ang negosyo ng anak ni Sister Teresita Arcangel. Sana po makuha niya ng kailangan niya na permit to operate. Ganon din po na makapasa sa board exam ng Civil Engineering si Clarice Ramos at si Jones Martin sa Marine Engineering sa buwan na ito. O Lord, salamat sapagkat kayo ang Diyos na maasahan naming nakikinig sa aming mga panalangin. At alam namin, ito'y sasagutin nyo ng ayon sa inyong kalooban, your good, perfect, and acceptable will. We entrust, Lord, the answer to our prayers as to what will be the answer, as to when you will answer, as to how you will answer it. We entrust everything to you. Salamat po, Panginoon. Sa pagkakataon na ito na sa aming paglapit sa inyo, ngayon pa lang, umasa na po kami na ibinigay na po ninyo ang aming mga kahilingan ng ayon sa inyong kalooban, sapagkat hiniling namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May hardin
Alam niyo, ang bilis ng oras, mga kaagapay, no? Kulang ang 30 minuto sa pananalangin. Kung akala po natin boring manalangin, nagkakamali po tayo. Sulit dumulog sa Diyos. Magkarinigan po tayo. Bukas po ang ating hardinero ay si Pastor Johnny Castillo sa Hardin ng Panalangin Wednesday edition. Sa susunod na linggo po, makita tayo ng Martes sa radyo, online, sa telebisyon, sa Channel 185. Huwag ko kayong magpapabayang lumapit sa Panginoon. Sama-sama po tayo at mamangha tayo sa ipapakita ng Diyos na kasagutan sa ating panalangin. Para po sa programang Hardin ng Panalangin, ako po, si Pastor Eric Cortez, na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat, sapat sa lahat ng bagay. Kaya po, magtapat tayo sa Diyos. At ang Diyos, kailanman, hinding, hinding, hindi magkukulang.
kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng